Hi guys, I'm back! Ngayon, nagbike-bike lang ako. Palaag padaya lang, guys. Ayaw ng mami ko lumayo ako. Kasi guys, ang daming kismosa sa amin. Ang daming marites. Lumabas ka lang ng bahay, pag-uusapan ka na. Kismis dito, kismis doon. Pero wala pa silang ulam, guys. Diyan sila magaling. Pero pag sila, guys, ang pinangkismisan, galit na galit sila, guys. Umuusok ang ilong nila, guys. Kaya kayo, guys, huwag kayong kismosa ah. Kukunin kayo agad ni Lord. Maging mabait tayo, guys. Lalong kung pangit tayo. Ibawi mo naman, guys. Sa ugali na lang. O sige na, guys. Bukas ulit. Bye-bye, guys. Comment at share.